Maglaro ng Minecraft at i-explore tong na-download ko sa Minecraft Mood Maps. At yun, i-explore na natin to guys. Kaya, bago natin to mag-start, please like and subscribe. Kaya, hanggang abot tayo ng twenty K at gagawin ko yung, ano na nga yun? Ah, yun pala, yung sinabi ko sa inyo, yung mag-trailer Minecraft Office ako. Kaya, sana mag-subscribe kayo. Kaya, let's, let's go! Wow! Ganda pala dito, ah! Alat, ang ganda pala dito, ah! Palang ano lang, Attack on Titan, no? Ah, uy, ang ganda! At may mga village pa dito, oh! Um, ang ganda talaga dito. Ay, ganda mga tropa. Ano kaya ang goal ko nga dito? Ang goal ko lang makahanap ng diamond. Yun lang. So, nasa ng mga diamond? Okay guys, umulan kaya guys, kaya let's go. Nasaan dito diamond? Diamond. Ito, ikaw ang goal ko. Ikaw ang goal ko. Ikaw ang goal ko, diamond. Wala ka dito. Wala. Wala. Wala din dito. Ito isa. Wala. Okay. Hindi ganun yung sa Attack on Titan. Eh, hindi ko nahanap yung goal. Kaya dito, hahanapin ko na talaga. So, dito. Wala. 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 Nasaan kaya? Wala. Wala. Dito kayo sa mga ano. Nope. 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 Nasaan kaya dito? Nope. Wala pa rin dito. Teka. Uy! Ba? Okay, dito ba? Wala. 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 Inuulit ko guys. Wala. Wala. Tara. Dito. Ulit nga. Wala. Wala din dito. Dito sa isa. Yun, may diamond! Naka-golden ako! At nasa na nga tayo? Ah, yun nga. Mag-explore. Mag-explore, hindi mag-goal lang. <laughs> Okay.
So, ooh, may akyatan pala dito. Hindi ko naman nakita. Hindi ko nakita. Uy, shish, shish, shish. Okay. Ay! Oh my God. Oh my God, boo. May ano pala dito. Oh, may ilaw pa. May ilaw pa, boys. Okay, mag ano. Slide lang, oh. Wee! Wait, aray ko. Wee! Wee! Ah, wee! Palang slide lang to, mga tropa. Pero pinagbago lang ang size. Ah, nice ako. L! L! Okay. Okay. Explore natin to, guys. Palang Attack on Titan. Okay. Ang ganda nito, oh. Ang ganda ito. Ito, ito. Ang ganda dito. Okay, so, oh my God. Okay. Uy, ang ganda ng wall na to. Castle ba to? Baka mga mayaman dito ang nag, nag, tumitira dito, ah. Teka. Wee! Ow. Okay. Teka, dito ba? May pintuan ba dito? Wala. Walang pintuan, kaya dito na lang. Aakyat tayo. Uy! Hindi ko na pa man naman nakita. May akyatan pala dito. Wee! Ow. Okay. O, di ba? Makikita din natin ang view. Makikita din natin ang view dito. Ang pan, pinakaganda. At ito pa ang pinakamaganda sa buong mundo. Palang Aladin. Aladin lang, guys, pero parang maganda. Oh, pasukin nga natin. Okay. Okay. Lag to, guys. Naglalag. Okay. Nasaan ang looban nito? Teka, ano na? Ay, may ano? Ano to? Ilaw lang. Walang kalublob dito, ah. Walang kalublob dito, guys, oh. Hello? Hello? Talagang walang kalublob dito. Okay, let's go. Oh. I can fix that later. So, let's go. So, parang mat matagal pa tong i-explore eh. Kasi, ang dami ditong mga bahay dito eh. Okay. Um, ito mga village to eh. Wala naman akong pakialam kung may village man o hindi. Uy, wall na to. Wall na to ata. Wall na to. Eh, hindi pa. Ah, ito na yung wall, oh. Diba, nahanap ko din yung wall. Hey, parang Attack on Titan. <laughs> Pang Attack on Titan. Attack on Titan lang ito, guys. Parang Attack on Titan.
So guys, dito ang nagtatapos ang ating video guys. Please like and subscribe and support me. At view na, i- i-follow nyo naman ako sa Facebook page ko mga tropa. Kaya please like and subscribe para makaabot tayo ng twenty subscribers at maggawa ko na dun yung itong sinasabi ko sa inyo. Okay? So, bye-bye! Yabadabadu!